Ito ba?
Ah. Pakita ko sa asawa kung may naghilot na.
Ayaw mo ng mang Mang Kepweng, Chad?
<laughs>
Chad?
Grabe.
Ayaw mo ng Mang Kepweng? Mang Pitong yung tatawag ko sa'yo.
Si Mang Kipweng nandun, hindi nakapasok. Hindi nakapasok si Mang Kipweng mo.
Ang overtime sana yung ngayon, hayop.
Hindi naman talaga to.
Ito, kasama pa to oh. Ayop na yan.
Ito.
Hmm.
Lagyan natin. Ito, hindi naman to hilot eh.
Ano kaya yan eh? Siguro ugat siguro ano.
Lagyan lang natin ng lamig.
Siguro ugat yan.
Lamig. Ano rin yan? Ano rin yan dito? Connect.
Yan, nakakunik yan.
Lagyan natin.
Wait for me, aking
Dito hindi mo ramdam ang init na.
Hmm.
Lamig yan. Basta hindi mo ramdam ang init na ipikasin.
mahal.
Pag ramdam mo na yung init, wala na yan.
Sus.
Hello?
Hindi naman talaga to hilot natin eh.
Is it me you're looking for?
Ano lang natin ano, sakit. Tanggalin.
Padalawang araw na ngayon eh.
Hello? Hello? Mami?
Dami panlibag.
Wala, laman.
<laughs> Ay, mamantika kasi ano.
Ha?
Yan, dyan ang grabe.
Sino, sino? Ano?
Cyrene, what do you want to wear? Do you want this?
Sino yun? Tangin na English is spoken in dollar, dukutok, dukutok, dukutok ka pa, ha?
Yun. Ano ba yun? Buti naman natutunan mo maghilot.
Sino?
Ikaw.
Oo nga. <laughs>
Kasi mga anak mo, mahilot mo na siya.
Hindi ka na maghahagilap.
Hindi naman talaga to hilot natin eh. Anuin ko lang tong lamig eh.
Love you, Daddy Shy.
Piniano ko lang yung lamig para mawala yung sakit.
La
Lamig to, nanonood sa, nanonood sa
Nap
Love mo, Daddy
ano mo.
oo, napikit, na bigla bagang pitik.
Shy.
Oo.
Kiss.
Tapos parang hindi ka makahinga.
Kiss, Daddy, kiss.
Nakakapanghina. Parang pumitik.
Siyempre yung ugat mo yun eh.
Oo. Ang Antipolo pa naman, nabiyahe pa.
Mm, nawit din yung sa ubo.
Mataas pa ba lagnat ni Shy?
Kasi kung bale yan, dapat natrangkaso na ko ano.
Oo.
Um, malaki na.
Wala, wala na sinat?
Trangkaso.
Ubo.
Ngayon, ubo.
Ha?
Ubo ka talaga agad nun.
Eh si Siren?
Nakuha mo na yung susi kay Mujaka?
Ha? Andiyan ba si Madjaka?
Nakuha mo na yung susi? Hindi na. Hindi.
Hindi na makaligo nito bukas.
Bukas na lang daw gawin, sabi niya.
Oo, huwag ka muna maligo.
Ha?
Ano lang naman eh.
Isang araw.
Oo. Anak ko, pag may pilay, ako lang din nag-ano.
M J! Dali lang. Kunyari, hindi ko alam na nandiyan si Madjaka. Huwag mong banggitin kay Rico. Para bukas na lang. Umaga na ng ano. Andiyan ba kausap ba si Rico?
Konektado pala ito sa tagiliran na yan, yung ribs, sa ribs.
Oo. Oo. Dito?
Yan, dyan.
Oo.
Pasin mo!
Ugat ng ano. Kasi ata.
Kaya lagi yan nag-aaway eh. Sabi, ah, poporma ka ng ganyan, para kang, ay, ewan ko sa'yo.
Naka-loudspeaker ka ba?
Oo.
Iwan, gusto mo ng palo? O bugbog ang gusto mo?
Ako, daddy, nandito ako sa labas, lumabas na ako. Yung pagmumukha nung anak kong yun eh, kala ko eh.
Papipiliin ko nga kung ano yung gusto eh, kung palo o bugbog.
Dapat makabili ng higaan na ano, yung
Nakakaano.
makapal.
Hinihingi na ng kapatid niya, hindi siya marunong.
Yung ano ba yun? Yung parang guma, yung kulay itim.
Oo.
Hindi naman siya mananalo dun.
Ayun lang yung ano nyo.
Yun, yan nga lang eh. Wala akong sapin.
Pasukin talaga ng lamig pagka ano.
Wala akong sapin dito.
Siyempre walang sapin galing ka sa trabaho.
Siguro sa may electric pampano.
Hmm.
Ano
Mas masakit kung walang ulo.
Tangi, mas masakit kapag matigas yung ulo. Ano? Ano di?
Hmm.
Agree ka ba doon? Ah,
Dami mong alam.
ang hirap talaga kapag nawawalay sa gamot ko.
Puta, may, may mga lamig-lamig talaga. Parang bukol-bukol ang ano, hang, laman.
Oo, nag, nag ano, hangin yan eh.
Hmm.
Umiyak na naman yung anak ko ah.
Kailangan niya mapisa.
Ay, nako.
Hampasin mo na makaisa kasi. Para tumino yung isa. Kaya palaging iyak ng iyak yung isa eh.
Pisa natin.
Di na kasi nakakatikim ng gulpi yan eh. Patikimin mo na makaisa ngayon. Titino ulit utak niyan.
Huwag mo akong iyakan. Huwag mo akong iyakan. Gusto mo doon sa labas? Lalabas kita doon. Hindi ka marunong makaintindi ah. Kita mo masama pakiramdam ng kapatid mo, masama pakiramdam ng nanay mo, o ano?
Yuan, sira ulo ka. Pagka wala ako dyan, i-loudspeaker mo nga. Sira ulo ka, Yuan. Pagka nandyan ako, matino ka. Pag wala ako, itatapon kita sa patubig. Eh, yung video.
Ano naman sa mga kanya ako nag-aaway kayo.
Ano nga sabihin mo na wala ka, na wala ka, di na kita sanay bago paglalaroan. Anong ano mo sa sarili mo eh? Ikaw nga mag-isa? Sana ko rin padami na kita doon. Huwag mo akong ano yung luwan.
Loko-loko ka. Pagka, pagka nandyan ako, matino ka. Pag wala ako, kayang-kaya mo nanay mo ah. Tutupiin kita sa bente, loko-loko ka, kalit-lit mo.
Kaya ka na nag-iisa eh.
Pag nandyan ako, matino ka. Pagka wala ako, ganyan ka. Palagi nakasigaw sa'yo, mami mo. Pag nandyan ako, santong-santo ka. Pag wala na ako dyan, ganyan ang ugali mo. Ah, sinasabi ko sa'yo, babanatan kita pag uwi ko. Pag nandyan ako, matinong-matino ka. Pag wala na ako, palagi nakasigaw sa'yo, mami mo. Sinasabi ko sa'yo, haharapin kita pag uwi ko diyan. Ikaw ang panganay, gusto mo lahat ng laruan nasa iyo. Tapos pag natutong labanan ka nung kapatid mo, rereklamo ka. Eh sa'yo natututo. Natututong manakit yung kapatid mo dahil sa'yo. Kalokohan mo.
Yan, yan.
Ito ba masakit?
Hmm. Ano yan?
Ay natututo yung kapatid mong manakit eh, pa dahil sa'yo eh. Tapos pag nilalabanan ka na, magre-reklamo ka.
Pa, baka ugat siguro na ano no.
Ugat lang to.
Eh tinuturuan mo yung kapatid mo. Ikaw ang panganay, kung ano yung gusto, kung ano yung laruan ng kapatid mo, aagawin mo, paiiyakin mo.
Massage lang natin to.
Ah.
Ugat lang to eh. Wala namang pilay eh.
Mahirap talaga yung bali, ano?
Sinasabi ko sa'yo, Yuan.
Yung mahirap
Mahirap yung balik.
Umayos ka.
yun. Lagna.
Nilamig ka lang, nilamig ka lang.
Uh,
Siguro yung pagod ka, no?
Yame.
lagnatin ka talaga nun pag may bali.
Naririnig pa?
Oo.
Ano ginagawa?
Umiyak.
Parang bakla.
Tawa ko siya.
Tagal na hindi nahihilot ang likod mo. Dapat talaga nahihilot pala ang likod, ano? Kaya na mamassage.
Oo, kailangan niya pagka yung pag ano ka.
Kasi lamig talaga, nag-ipon-ipon.
Oh, dalawang araw na yata to eh.
Matagal na ito, yan, matagal na yan.
Basta tuwing hapon, maplasan mo lang ng Efficascent mo.
Ay.
Hmm.
Wala yan.
Kahit delikado din yan sa'yo doon. Hindi naman dahil sa tinigil ako, pero para rin magkaroon siya ng ano sa buhay niya.
Wala, walang bali.
Puro lamig lang, ano.
Hmm, lamig. Pinasok ko lang talaga ng lamig.
Gagala lang yan.
Bukas ulit ng hapon, hilutin natin.
Gusto kasi niya siya lang eh.
Pag-uwi mo.
Nasa
Siya lang, ayaw niya ng ano, ayaw niya ng inaanuhan siya.
Oo.
Ay, hindi pwede yun. Ano nga namang baka naman.
Dalawang massage-massage lang natin to. Ayos na to. Baka bukas mo.
Oo.
Baka bukas, magaling ka na nito.
Ano, ano kape?
Pag nawala talaga yung pasalamat talaga pag ano.
Wala yan, mawala na yan. Lamig lang to eh.
Sagabal sa ano eh.
Wala na eh.
Totoo lang, pagka nandyan ako, ang tinuni yan.
Ay, syempre, alam yung pagkagalitan mo eh. Kapag nandito kayo lang, kayo lang kaya yun sa'yo.
Ah, bukas naman.
Oo. Thank you.
Tago mo na yung Efficascent mo.
Kahirap kaya ito sa ano.
Oh, mamaya, salang ko lang saglit yan. Four! Four!
Hmm.
Balik lang saglit ah.